Hello guys, nandito ako sa kalamansi ni Kuya Ray. Yan, mga kalamansi. Yan, ang dami. Pinasok ng ano to, baha to. Kaya ang daming basura. Ay, nagkalat ang mga kung ano-ano. Ang dami. Yan. Yan. Hindi, ito yung kubo na hindi na natuloy sa amin sana. Yan guys. Mahirap po talaga maghanap ng mutya sa mga sulok-sulok. Oh, ah. Muna. Yan guys. Ah. Oops, putik. Ayan, pati basura, ang daming basura. Nakakatakot. Tabi-tabi po, punso. <clears throat> Ano to? Kakaibang bato ito. Salo siya ng
Ito, ako nakakuha ng ngipin ng kidlat.
hmm. <clears throat> Tabi po. Tabi-tabi po.
Para sa iyo.
Mm-hmm. Kakaibang bato. Kaya ito. Ibang klase.
Kilabutan ka, hawak-hawak ko. Kilabutan ko.
Ibang klase. Ayos, nakaisa ako. Hey guys. Ito lang yan. Palipaligid lang yan. Tabi po. Naku po, nuno. Ay, basura. Nasaan na yung panghalukay ko? <clears throat> Saan nakalagay? Parang sinalo. Sinalo yung bato. Ay.
Hawakan mo, kikilabutan ka. Ngipin ng kidlat.
May nakuha raw siyang ngipin ng kidlat. Hindi, pangil yun. Kaya guys, puntahan natin ang aking kasamang si Carvin. Itong matandang to. Eh talagang kahit tinihingal din eh. Sumama pa rin.
Patingin.
Pag kinilabutan ka, eto na yun. Hawakan mo.
Ah, pinagloloko mo na naman ako, Karuben, ha?
Hawakan mo, kikilabutan ka.
Eh, kahoy ito eh.
Hindi!
Kahoy ito.
Kahit sabi mong kahoy yan, putulin mo kung kaya mong putulin.
Kahoy nga ito. Kulit naman to. Hmm, ngayon putol oh. Pinagloko.
O, di sabi siya, kahoy eh. Hmm? Di ba?
Komedyante ito matandang to. Sige, sige guys. Kahoy hindi ng bato yun. Kahoy nga eh. Yun yung matigas na ba na bagay. Matigas yun. Tapos pwede kong magnetin kung totoo. Kaya nga ako may dalang magnet eh.
Hindi ba ulitin mo?
Mamamagnet mo ba kahoy nga? Karubi naman oo.
Niloloko na naman kita.
Niloloko mo na naman ako eh. Dali lang guys. Tignan natin at malolobat na naman ako. Wala akong power bank.
Tara, magluto na tayo.